Good morning mga kamigo. Yan, uh, mag-jogging tayo ngayon, no? Dahil maaga pa naman. Uh, alas singko diyes pa lang. So ikutin ko lang tong lugar na to at uh, i-update ko na rin kayo sa ginagawa namin. Pero ipipix ko lang yung mga ginagawa namin, binibidyo ko rin konti-konti. Uh, hindi pwedeng i-whole video kasi baka pagalitan tayo ng ano no, management. So yun, update ko lang kayo dito sa ginagawa namin sa Cebu. Medyo medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog, no, kasi busy sa trabaho, kahit linggo may pasok pa rin. So siguro mga two two weeks na lang kami dito. Uh, dalawang linggo na rin kami dito eh. Yan, so <sighs> dito ako umikot, no. Dito ako nagja-jogging. <sighs> Three times a week ako nagja-jogging dito. So dito lang to sa site, ikot-ikot. Tapos ganda lang dito kasi ah tabi ng dagat, no. So makikita mo yung mga barko. Papakita ko sa inyo mamaya. Whew. Ayan, mga barko. Ayan yung mga ginagawa. Mga uh, overhaul. Lahat yan. Ayan o. Yung mga barko na yan o. Diyan na, yan ang ginagawa namin. Sa, pero sa kabila kami banda. Ayan o. Whew. So time check, five forty-four ng umaga. Yan. Grabing aga pa, ang aga pa dito, ang aga pa pero ang araw taas na, oh. You know. Grabe. Oh, sarap mag-jogging. So ayun, ito yung mga ginajoggingan ko. Pinapakita ko lang sa inyo. Pero actually nung nakaraang punta namin dito, binidyo ko na to. Ah, ah, sa mga nakapanood noon, nakikita na nila to. Whew. So yun oh, ito na nga yung barko na ginagawa namin at uh, ano to, uh, uh, so tugboat to na barko, no. So kaya dalawang propeller la, dalawang propeller yan. Kaya so in-overhaul namin yan. Ayan.
Yeah, yan, ah, inuumpisa na yung outer gear, no. So hanggang middle gear, uh, doon sa lower gear, yan ang ginagawa namin. So tingnan-tingnan lang natin yung mga pinagagawa namin dito, no, yung overall namin. So yan na, inuumpisa na yung middle gear, no. So i-crane yan palabas. Ayan yung uh, dadalhin na doon sa doon kung saan namin gagawin. Yan, ah, binubuhat na ng crane, no. So sasakayan dyan sa truck na yan. Tapos dadalhin na yan doon uh, kung saan namin i-overhaul, kung saan namin gagawin. Yan, so ito naman yung lower gear. Uh, ito na yung uh, propeller, no. So to, inumpisa na namin na tatanggalin. So, so dalawang propeller yan at ito naman yung isa. Isusunod namin babaklasin yan. So ah, uh, yan, ah, dito na dito na yung dinala sa ano, kung saan namin i-overhaul. Ayan. So kaya dalawang propeller yan kasi tugboat itong ginagawa namin, kaya yan. Ayan, pahirapan na talaga ano, napaka buwis buhay ang ano dyan, delikado. Konting pagkakamali lang, uh, may paglalagyan talaga.
So yun, no, um, good morning sa, so ito yung tinirahan namin, no, dito sa Cebu. So bali two weeks na lang kami dito at uh, uwi na rin kami sa Maynila, babalik na rin kami. So hanggang dito na lang sa mga bago dyan sa aking channel, no. Ayun, pa- paki-subscribe yung aking channel at i-share yung mga video, no, like, share para updated kayo sa mga susunod kong video. So hanggang dito na lang, bye bye.